Tapos dito guys, duktong na yung dinadaanan namin guys. Ayan guys oh, so, duktong na. Alright. Basic. Grabe yung bina, binabagsak dito guys oh. So. Grabe ba. Ay sabi yung duktong na yan eh. Hindi aabot ng December yan eh. Mababaw nga lang daw nga lang daw yan sabi. Hanggang dito lang kami. Wala pa kasi yan eh. Ayun nga, may tela dito. Baka harangan nga yan boy. Ha? Gamit lang Parang harangan daw eh. Ingat mo lang. Mamaya ka na kasi mag-video. Ayun nga nilagay dito. Squid ball. Hehehe. <laughs> Puro ba ito ba na? ka? <laughs> lang Dito sa malit <laughs> boy. Struggle guys. <laughs> Struggle. boy kaya boy? Bamba kita gusto mo. <laughs> Sabi ko na nga ba kaya di ako makasampa dito nung nakaraan eh. <laughs> Oop ya, sarap. Hira magbilay guys. <laughs> Tragil ba? Grabe. Kaya na po yun Pucha, ang grabe halik ka po ko. Ang grabe halik ka nito guys. So, si ano guys, transformer. <laughs> yun o. Tinan na mga sipang okay, boy sure, sure agad yan and guys nakatawid na kami guys let's go guys we are now here let's go Kaya na maligo dito guys Kaya na maligo dito guys grabe yung mga baton na dinatambang dito guys oh. pero grabe din yung alikabok guys yung um, ano ba para na sa Egypt eh yun no, ang tayo na sa Egypt guys eh dahan-dahan na sa mga inaabahan damat alisod oh, yeah. oh, marami dito guys napasolid guys ay na yung merkado guys oh ah oh, parang may ano ata dun guys parang may ano dun peryaan dun guys oh yun oh no. Ano yung merkado guys eh? Ayan, merkado. C6. Ito yung gagamitin namin guys. Papunta dun guys. Ayan guys oh. Magbabangka na lang kami guys. Guys, at, uh, guys alam nyo ba yung ano? Tirador. Tirador guys oh. Ayan Oh, ganito kalaki guys oh. Tirador. Ayan o. Oh, ganyang kalaki yung tirador guys oh. Lagyan nyo ng ano. Goma. Panira nyo. Alam niyo ba yung, yung ano Angry Bird? Dito sa Lawman ano, eh, Malo. Ang Angry Bird. Ayun yung guys, yan. Ganyan malaki guys. Ay, possible, diba? Ah, oh, ganyan malaki. Paring mic oh. Oo. Oh. Napabang. So, ganun man ano diyan. Ganun man diyan. Hindi na. Sige na, ano ka pa dyan eh. Sige na mo naman yung mga apakan guys. Pwede kang lumusot. Pwede gumalaw yung bato. Pwede kitang hindi, galawin. Hoy. Hoy. Pag na. Pag na. Matigas po talaga yung hmm, ano nyan. Yung ano nyan. Ayan. Papayag ka hindi? Hindi pa din. So ayun guys, mamaya naman Ay, ulit guys. Mag nakagala-gala kami papunta doon. Ang sarap tumabay! Sarap tambay mahal. Kasi eh, eh nakulog yung telephone. Man, wow! Ano tayo dyan? Yes lang, punta lang kami doon guys. So ayun guys, nasa C6 na kami guys. Taring Mark. Wala na si Kai Links. Ano yung ano, chinelas? Nasira. Umuwi na po si Kai Links guys. Ang aking halis yan si paring mark ginagawa pa yung ano eh. ginagawa pa yung C6 guys then bam ginagawa pa yung ano kahaba ng ELC park dito kami guys kahaba ng ano namin na namin guys eh Good. hopefully sa mga no, sa mga ano dyan taga uh, tagig tagig tagigay ayan Tagig nyo See you ano, see you soonest. Nagmamadali na yung mga tropa pets natin eh. Nag-aayot na sila eh. Kasi by December kailangan, di ba? Alam nyo na yan. Ito yung umabot sa December. Maintenance mo ng mga tropa. Pero feel ko naglalagay na sila ng mga ano eh. Oh. Ha, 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 ha. Hindi mo alam kung Christmas light eh. So mamaya na, dun muna tayo guys Punta muna tayo dun Wait lang muna guys, cut muna natin Ayun na guys, nakaset up na ulit yung mga dito guys Ini-set up na nila na guys, yung mga vendors Ah, masunod, dyan yung mga vendors natin mga idol Ayan, angas ah, no Iparing mark guys, traveling Ayan guys, ganyan dyan Habit nga nang dito yung umaangat yung parang tarapal yung Mabagay yung bubong niya mismo Ayan Umaangat Ano Ay, guys, grabe ang haba Alright Hey Pinaka-pailaw na guys Pero nakatakip pa rin guys Pwede naman ganito guys Ganito ang life hack dyan guys Wait lang Pakita ko sa inyo guys ang life hack. Life hack. Diba guys? Nakatakip dito eh. Dito na lang natin pakita sa inyo guys. Ayan o. Oh, life hacks yan guys. Ayun din ang na life hacks. Ang landon yan guys. tinatawag na live guys isa pa ulit to be continue yan guys to be continue o oh, diba ayos ba paring Mike? ayos ano eh hey, live back sin guys eh tinatawag May hey, bago guys oh coming soon eh hey. Hey, TLC Park Pit Paring Mark Grabe nga yun guys Let's go Alright Makas may view natin dyan guys Nakagal to hey. Mayis ba maayos yeah. Ayun yung mga tropa natin sa likuan <laughs> Hindi ko alam maayos Ang akas naman yung ganito guys eh Yung may ilaw sa kalsada Kulay green bakit paring rin, hey, Let's go. Alright. Yeah. Nice. <laughs> so, guys, bibigyan natin ng life hacks to guys. Dahil hindi makita, guys. Papakita natin sa inyo, guys. Wait lang. Anap lang tayo ng walang tao. Wala, okay guys. Wala. Walang guys guys eh. parang tangkila nga yun tapos yun yung parang ano container na kung saan doon nilalagay yung mga nakawarantin na quarantine guys yun okay. yun eh. okay, may naririnig ako doon guys wala ah, let's go sana kita ako dyan guys yeah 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 okay. so, nandito na kami guys may uh, tambayan guys paring mark Mark. Tingin ka, Mark. Mark, tingin. Hmm. Ito muna kami kay Tambay muna kami dito. Then, maya maya, uwi na kami. So, ayun lang, guys. Maraming maraming salamat sa mga makapanood na ito, guys. This is, ano, this is, ah, uh, Agu Adventurer. Nadyo lang. Agub place pa din, guys. So, ayun, guys. Kita-kits na lang sa usunod na kabanata. Peace out. Boy, peace out. Peace out. All right.